Hello guys! Eto pala yung aking mga ipamimigay sa aking birthday. Kasi dahil birthday ko ngayon, May 14, ito yung na ipapamahagi ko sa mga driver ng padjak. At yun naman linuluto na yon is macaroni para sa mga bata. Ayan lang guys ang aking nakayanan kasi hindi pa naman malaki ang sahod ko. Hayaan nyo pag lumaki ang sahod ko, mayroon ng pang-ulam yan. So ngayon, pambigas muna. Kaya huwag kayong magsawang manood ng mga upload ko. Thank you! Thank you sa mga nagbibigay sponsor sa akin para maisatuparan ko ang pagpapamahagi or pag-aayuda sa mga bata. Thank you so much na dahil po sa inyo na igagawa ko po yan, nagagawa ko po yan para ibahagi sa kanila ang kaunting blessing. Pero hindi lang pong kaunting blessing yan, big blessing na po yan kasi hindi na ngayon basta-basta ang mag-ipon ng pera para lang makagawa ng ganyan na pagpipiding. Kasi guys, napakamahal ng mga ano ngayon, mga ano ba yan? Ng mga basta pangsangkap. O ayan. O kaya salamat sa inyong lahat. Sana huwag kayong magsawang magsuporta. Kung ako man po ay mayroon mga activity para sa lahat. I love you all. Love you.